Sa Europa, narinig ang unang pagsabog sa mga planta ng langis na gumagamit ng krudong mula Russia. Kamakailan, dalawang insidente ang naganap sa parehong araw sa mga planta ng langis sa Europa na gumagamit ng materyales mula Russia. Noong gabi ng Oktubre 20, nagkaroon ng sunog sa planta ng langis ng Magyar Olaj és Gázipari Részvénytársaság sa Százhalombatta, Hungary, at sumabog din ang pagawaan ng Lukoil sa Ploiesti, Romania. Agad na ipinahayag ng propagandang Ruso na ang mga insidente ay kagagawan ng Ukraine, ngunit hindi isinasaalang-alang ng Kremlin ang ilang mahahalagang bagay dito. Kamakailan, nagpasya ang European Union na itigil ang paggamit ng gas at langis mula Russia bago matapos ang 2027. At dahil dito, kapaki-pakinabang para sa mga Ruso na takutin ang mga Europeo, lalo na ngayon na madali nilang maisisi ang lahat sa mga Ukraino na umaatake sa mga oil refinery sa Russia. Sinabi ni Sergei Naryshkin, direktor ng Russian Federation External Intelligence Service, na hayagang naghahanda ang mga bansang NATO sa Europa para sa digmaan laban sa Russia. At ayon sa kanya, may layunin na sa pinakamaikling panahon ay mabigyan ng lahat ng kinakailangang mga yaman ang mga puwersa ng NATO na itinalaga para dito. Kaya naman, nanawagan si Naryshkin na kumilos ng maagap. At pangatlo, inaresto ng mga autoridad ng Poland at Romania ang tatlong mamamayan ng Ukraine na pinaghihinalaang naghahanda ng pagsabog sa Bucharest sa utos ng Russian intelligence. Gayun din, ang kanilang misyon mula sa serbisyo ng panlabas na intelihensya ng Russia ay magpadala ng pampasabog sa Ukraine at iba pang lugar. Ako si Alexi Pechii, Oktubre 21 ngayon. Tara, pag-usapan natin ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like, at mag-iwan ng kahit anong komento sa video na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link ay nasa video description. Doon namin agad inilalathala ang bagong balita. At mga kaibigan, kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye na nasa description ng video na ito. Nakasulat doon. Suportahan ang channel ni Alexi Pechii sa kahit anong komportableng paraan. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Kaya, sa isang araw, dalawang insidente agad ang nangyari sa mga oil refinery sa Europa na gumagamit ng Russian na hilaw na materyales. Noong gabi ng Oktubre 20, sumiklab ang sunog sa oil refinery ng kumpanyang MOL sa lungsod ng Százhalombatta sa Hungary. At nagkaroon din ng pagsabog sa pagawaan ng Lukoil sa Ploiești, Romania. Ang sunog sa planta ng MOL na siyang pangunahing oil refinery sa Hungary at nagpoproseso rin ng langis na dinadala sa southern branch ng Druzhba pipeline ay nakontrol na sa ngayon. Iyan ang ulat ng lokal na media. Nilinaw ng alkalde Százhalombatta Mihály Vezér na walang nasawi o nasugatan at iniimbestigahan pa ang sanhi ng insidente.
Sinabi ng punong ministro ng Hungary na si Viktor Orban sa Facebook na tinalakay niya kasama ang pamunuan ng MOL at kalihim ng panloob na gawain ang sitwasyon at tiniyak na ligtas ang supply ng gasolina sa Hungary. At kapansin-pansin din na ilang oras bago ang mga pagsabog sa refinery sa Hungary, doon mismo ito nangyari. Nagreklamo rito ang kalihim ng ugnayang panlabas na si Peter Szijjártó. Mahigit isang buwan nang hindi tumutugon ang European Commission sa kahilingan ng Hungary ng tulong matapos ang pag-atake ng sandatahang lakas ng Ukraine sa oil pipeline na Druzhba. Sinabi niya, nang bombahin ang Druzhba oil pipeline, kami, kasama ang Slovakia, ay humingi ng tulong sa European Commission dahil balak na naming gamitin ang aming mga strategic oil reserves. Inabot sila ng 49 na araw bago sumagot. Ganyan ang klase ng suporta na maaari naming asahan. Noong Oktubre ngayong buwan, habang nasa Moscow sa isang forum, si Szijjártó ay naglabas ng kritisismo laban sa mungkahi ng European Commission na ganap na ipagbawal ang pagbili ng mga enerhiya mula sa Russia ng mga bansa sa European Union. Ipinahayag ng diplomatiko ang kanyang intensyon na tutulan ang pagpapatupad ng planong ito. At gaano nga ba kadali ngayon na sisihin ang Ukraine sa sunog sa refinery ng kumpanyang Magyar Olaj és Gazipari Részvénytársaság? Kasabay nito, sa Romania, naganap ang pagsabog sa refinery ng Lukoil habang isinasagawa ang mga gawaing pagkukumpuni. Ayon sa lokal na pulisya, nangyari ang insidente sa inspeksyon na balon ng pipeline dahil sa naipong mga gas mula sa tagas ng mga basura. Dahil dito, nasugatan ang 57 anyos na empleyado sa ulo at binti dahil sa takip ng balon na semento. Isinampa ang kasong kriminal dahil sa paglabag sa patakaran sa kaligtasan sa trabaho. Hindi dapat ituring ang insidenteng ito bilang teroristang atake o paninira. Pero dapat tandaan na ang parehong pabrika sa Hungaria at sa Romania ay umaasa sa supply ng langis mula sa Russia. Ang mga refinery ng Magyar Olaj és Gazipari Részvénytársaság sa Hungaria at Slovakia ay kumukuha ng hilaw na materyales sa pamamagitan ng mga pipeline ng Druzhba. Noong Oktubre 2024, inanunsyo ng kumpanya ang plano nitong gawing 100% ang pagproseso ng hindi Russia na langis pagsapit ng katapusan ng 2026. May bagay talagang dapat pag-isipan dito dahil ang kumpanyang ito ay Magyar Olaj és Gazipari Részvénytársaság. Ang totoo, plano nitong itigil ang paggamit ng langis mula Russia bago matapos ang susunod na taon. Kahit ngayon, karamihan ng kanilang pinoproseso ay langis pa rin mula Russia. Ang planta ng langis ng LUKOIL sa Romania na binili noong 1998 ay isa sa pinakamalaki sa bansa na may kapasidad na magproseso ng 2.5 milyong tonelada kada taon. Ngayon, pinapalabas ng propaganda ng Russia na may kinalaman ang Ukraine, kahit hindi ito terorismo o paninira. May isa pang kawili-wiling nangyari ngayon sa Europa.
Inaresto ng mga autoridad ng Poland at Romania ang mga Ukrainian na pinaghihinalaang naghahanda ng pagsabog sa Bucharest sa utos ng Russian intelligence. Isa sa kanila ay si Danila Ha, 21 anyos na taga-Ukraine na nakatira malapit sa Warsaw at nagtatrabaho bilang warehouse manager. Nahuli siya noong Oktubre 16 at ayon sa desisyon ng korte ay inaresto siya ng 3 buwan. Ayon sa pinuno ng Ahensya ng Panloob na Seguridad ng Poland na si Jacek Dobrzynski, inakusahan siya ng pakikilahok sa aktibidad ng mga dayuhan, trading at pagkontrol ng kargamento. Ayon sa prosekusyon, ang pinaghihinalaan at dalawa niyang kasabwat ay umano'y sumusunod sa mga utos ng espesyal na serbisyo ng Russia. Partikular, nagpapadala siya ng mga package na may mga pampasabog at chemical mula Poland at Romania papuntang Ukraine na dapat sana ay sasabog o kusang mag-aapoy habang dinadala. Layunin ng sabotahe na takutin ang populasyon at pabagsakin ang mga estadong European Union na sumusuporta sa Ukraine. Ito ang sinasabi ng investigasyon ng Poland. Ayon sa kanyang datos, nasabat na ng mga espesyal na ahensya ng Romania ang kargamento bago ito sumabog. Ayon sa impormasyon ng ahensya ng paniniktik ng Romania, dalawang hinihinalang kasabwat sa sabotahe na ito ang naaresto sa teritoryo ng bansa na inihanda sa direktang koordinasyon ng mga kinatawan ng mga espesyal na ahensya ng Russia. Ayon sa Romanian intelligence, ang kanilang layunin ay sirain ang punong tanggapan ng kumpanyang Ukrainian na Nova Post sa Bucharest, Nova Poshta. Dinala ng mga pinaghihinalaan sa lugar ang mga pakete na naglalaman ng mga improvised na incendiary device na maaaring paandarin mula sa malayo, na itinago sa mga earphones at bahagi ng sasakyan, pati na rin mga bahagi ng Global Positioning System Navigation para sa pagsubaybay ng lokasyon. Naipigil ang pagsabog. Ayon sa Intelligence Service ng Romania, ang dalawang mamamayan ng Ukraine ay bahagi ng malawak na network ng sabotahe laban sa mga bansang Europeo na kontrolado ng Russian intelligence agencies. Ayon sa paunang pagsusuri, gumamit ang mga salarin ng komplikadong pamamaraan gamit ang pampasabog na may thermite mixture at barium nitrate. Ang kanilang pagtatago at kakayahang pasabugin ito mula sa malayo, pati na rin ang paggamit ng dalawang mamamayan ng Ukraine ng sariling mga hakbang pangproteksyon, karaniwan sa espesyal na serbisyo. Si Dobrzynski, sa totoo lang, ay nagulat din na sa Poland ay may 5 tao pang inaresto dahil sa hinalang panununog at espiya. Kandidatong militar si Estrella. Isinagawa ng mga militar base sa resulta ng collaborator na estratehiya Pagkatapos, ang kandidato key ay napupunta kay Pascal sa muling pagkalkula ng mga katangian. Bigyang pansin ang pagkalat sa bagong silang, siya ay konbenyo. Ang mga bansa sa Europa ay hayagang naghahanda para sa digmaan laban sa Rusya. Ipinag-utos na agad tiyakin na mabibigyan ng lahat ng kailangang mapagkukunan ang mga puwersang pandagupang NATO na itinalaga rito. Sa mga bansang Europeo, sinimulan na ang proseso ng malaking pagtaas ng produksyon ng mga kagamitang militar, pati na rin ang pagsasanay sa mga hakbang ng mobilisasyon at paghuhugas ng utak sa populasyon gamit ang propaganda tungkol sa diumano'y hindi maiiwasang agresyon mula sa Moscow. Ito ay dahil ang Europa na sanay sa pamumuhay sa ilalim ng okupasyon ng Amerika pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig ay hindi makasabay sa nagbabagong pandaigdigang realidad. Ang tanging handang ialok ngayon ng mga lider tulad nina Macron, Merz at Kallas sa mga bansang Europeo ay Rusopobya at mabilisang pagpapalakas ng kakayahang militar ng Europa na nakatuon sa isang malawakang armadong labanan laban sa Rusya. At bilang pagtatapos, hinikayat ni Naryshkin ang mga bansa ng Commonwealth of Independent States na magsagawa ng preemptive strike. Ayon sa kanya, ang kanluran ay naghahanda ng digmaan hindi lang sa Rusya kundi pati sa lahat ng bansa ng Commonwealth of Independent States. Kaya raw dapat silang magkaisa at sila ang unang umatake. Oh, dito, sabi nga nila, kayo na ang bahalang magpasya. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon ninyo sa comments sa ibaba. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at i-like ang video. Yan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.